Alam nyo ba dito nga sa bangketa ng Carriedo Quiapo, hindi nyo nga aakalain na may nagsiserve ng mala restaurant na lasa ng pagkain. Dahil sa halagang ninety-nine pesos mo nga, eh pwede mo nang matikman yung kanilang Master Mix Seafood. Kaya naman sa loob ng dalawang linggo na pagtitinda nila dito, mga customer nila eh blockbuster talaga at non-stop ang pagdating. Bakit naman kasi hindi, sa amoy pa lang at sa dami ng serving, eh solve na solve ka na.
Bossing, magandang araw.
Yes, Master. Magandang hapon po.
Boss, ano po yung ino-offer niyo dito, boss?
Um, yung seafood po, Master, hanggang ninety-nine lang po yan.
Ah, ano yung, ano ba, gaano kadami naman yan, boss?
Medyo marami dyan, Master. Tapos ano po, dalawang squid po, dalawang hipon po, tapos isang corn more taong po kami.
Ah, sige, pabili ako.
Opo, Master.
Boss, anong oras kayo nag-open dito?
Ah, uh, open namin dito, Master, ano po, ah, uh, seven A M po to eight P M po.
Ah, saan location nyo?
Ah, uh, dito po, Master, sa Isetann po.
Gaano katagal na kayo nagtitinda dito, boss?
Ah, uh, almost ano po, magto two weeks na po kami.
Ah, two weeks pa lang.
Opo, Master.
Ayun, masarap ba yan, boss?
Opo, Master, sulit po ito.
Ayun, no, ninety-nine pesos lang. Pero pag gusto na, pag may kanin naman, magkano?
Opo, Master. Same price lang, Master.
Ah, same price lang. Tapos, ah, ano na lang, no?
Opo, Master.
Ano yun, tansyahan na lang.
Hindi po, Master, talaga ano po yan.
O, sige, boss.
Walang parang lang po, Master. Walang dagat po, wala ano. Pantay-pantay lang.
Ayun, pare pantay, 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 no?
Opo, Master.
Sige, bossing, pa-order ako.
Okay po, Master. Tapos si Master po.
Master, ano pangalan mo?
Master Court na lang po.
Ayun.
Master Court. Opo, Master.
Ayun, thank you.
Thank you.
Ano yan, isang order yan?
Opo, Master, overload na po yan.
Ayun, ninety-nine pesos lang, guys, ganyan kadami.
Opo, Master.
Tapos yan, ano yan, sauce mo?
Ano po yung Master? Oyster po.
Ah, oyster sauce. Ayun, no?
Solid po yan, Master.
Sarap. Amoy pa lang, guys, mukha na siyang ano, panalong panalo na.
Opo, Master, amoy pa lang po busog ka na.
Amoy pa lang. Gaano kadami naman nauubos nyo?
Ang napapaubos po namin.
Kada araw. Oo.
Maabot na po kami, Master, ng four hundred po.
four hundred.
Opo, Master, na isang ganun.
Grabe, ang dami.
Para isang ganun po, Master, alang one hundred po yun. Nakakaubos po kami ng apat po.
Ayun.
Apat na estero po.
Dami ah.
Araw-araw po yan, Master. Minsan po sumusobra pa, gano'n. Depende po sa araw.
Ayun, lalo. Ah, depende sa araw.
Oh.
Eh ngayon, weekends, maraming tao eh, no? Mas marami.
Opo, Master.
Bossing, ano pangalan ng tindahan nyo?
Master Seafood po, Master.
Ayun, Master Seafood, dito sa may ano, Carriedo, dito lang sa tapat ng Isetann.
Carriedo, sa tapat po ng Isetann.
Yan.
Ayan sila kuya, sila Pogi oh. Yon mga ka-all goods, nandito tayo sa Carriedo, Quiapo. Meron dito nagte-trending na mixed seafood, dinayo na natin. Bale, ito yung ino-offer nila dito. ninety-nine pesos lang guys, ganito kadami. Ayan. Tsaka kahit na hindi vlogger, ganito daw talaga yung bigayan nila dito. Marami talaga. Yan, may kasama na siyang rice. Tapos to, may, may kasama na siyang hipon, dalawa. Tapos may pusit din siya, dalawa. Tapos may corn din siya. Yan, oh. Try na natin. Ang daming customer nila dito. Araw-araw, ganun daw talaga customer nila. At saka dito, legit na chef daw ang may-ari nito. Tsaka yung mga ingredients na mga ginamit dito, eh galing pa ng Dubai. Dahil dun mismo nag-O J T yung may-ari nito. Kaya try natin. Chef talaga yung may-ari nito guys. Kaso wala siya ngayon eh, sayang. Try na natin. Yun oh, ninety-nine pesos lang para sa ganito kadami. Tingnan natin kung sulit ba talaga. Medyo matamis siya guys. Saka sakto lang yung timpla niya. Sarap ng sauce niya ah. Perfect ng pagkakatimpla sa kanya. Ayan oh. Ito oh. Malaman din yung mga ano nila dito ah. Tahong ah. Ayan oh. Lalo nung sumasarap pagka hinalo na, nakahalo na to sa kanin. Ito yung hipon guys. Pwede naman na walang kanin. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Ang dami ng serving nila dito guys. Hindi na masama sa ninety-nine pesos ah. Yun oh. Ang lasa, ang sarap. Pag naubos mo to guys, sigurado panalong panalo ka na. Hindi ka na maghahaponan sa dami. Solid. Panalo. Quality. Ayan oh. Pusit. Ito yung corn niya. Try natin. Up. Panalo.